Ang ating kaso ngayong araw, dalawang tinderang nagbabangayan. Yung isa kasi gustong makapwesto para kumita nga naman. Habang yung isa raw ayaw na masasapawan sa pagtitinda. Kaya pinapaalis niya ang pumupwesto sa harap niya. Ayon. Kaya mula sa mga niluluto nilang merienda, pati tuloy sila naluto sa init ng alitang nagmula sa tindahan ni Aling Nera.
Nera, nako, Diyos ko. Nangangatay ulo ko dyan. Konsumisyon yan.
May sinasabi pa siyang pinagbabawalan daw siya ni Mama magtinda dyan sa tapat. Eh wala naman sinasabi si Mama. Sino ba si Mama para pagbawalan siya? S Quezon City yun, Manila kami.
Kung si Inera kalaban niya, nako, mabubwisit ka dyan kay Inera. Puro daldal yan. Ba't ayaw niyang papwesto yung si Grace doon? Kanya ba yon?
Pati ang kanilang mga paninda, hindi rin ligtas sa pang-ookray ng mga nakikimarites.
Hindi ko nga alam kung anong klaseng paninira ginagawa ni Ate Grace eh. Ewan ko ba yung lagi sinasabi niya, wala daw laman yung lumpia ni Mama. Eh siya nga yung dynamite niya, walang, walang kaanghang-anghang. Nagreklamo ba kami?
Totoo naman walang laman yung lumpia niya eh. Nagagalit pa siya pagka nasisita siya ng ano. Eh, hindi naman talaga masarap.
Ang mga tinderang puhunan ay sipag at pagbubunganga. Ayan. Grace at Nera, harapan na. O Grace, ano ang problema? Pareho kayong tindera. Okay, so ano ang pareho ang tinitinda nyo?
Hindi po.
Ah, hindi. Anong tinitinda mo?
Mga kwek-kwek po, fried isaw, balat, lumpiang isda.
Okay, at ikaw?
Ano po, mga merienda po, lugaw, lumpia, spaghetti.
Oh, ibang-iba naman.
Opo.
Ibang-iba naman.
Oo nga po.
Kunyelo lang po yung po pareho namin halos.
Kunyelo.
Opo, kasi meron po akong kunyelo din.
Okay, o so ano ang reklamo mo?
Yun nga po, pagpupuwesto po kasi ko parang more on nagpaparinig siya, ganyan. Kasi magkatapat lang kami ng puwesto. Eh, kailangan ko rin pong mabuhay kasi kamamatay lang po nung asawa ko ngayong buwan lang po ng July.
Ay, nakikiramay kami.
Opo, kaya ano po, gusto ko po talagang makapwesto dun. Saka umaalis din naman po ako. Pinahuhupa ko lang yung init dun sa kabilang pinupwestuhan ko.
Okay. Okay, so teka muna.
Eh, parang
Siya ang nauna sa pwesto.
Opo, aminado naman po.
Saan ba ito? Anong kalye ito?
Batanes po.
Sa? Anong syudad?
Batanes po.
Q C po.
Q C, sa Batanes.
Q C and ano, boundary po eh.
Okay, boundary.
Apo.
Okay, ngayon, um, siyang nauna, tapos bigla kang pumwesto sa harap.
Opo. Nauna naman po. Opo. May pinaalaman naman po ako.
Ah, may pinaalam. Pagka ganyan ba, kanino nagpapaalam?
Hindi po. Ako po kasi vehicle lang po ako eh.
Pagka ganyan, alam ng barangay.
Hindi po yun sa akin.
Ay, hindi alam.
Yun po.
Yung sa'yo, alam ng barangay.
Alam po ng barangay.
Ayun ang problema.
Yun, yun yung pinaglalaban niya.
Ayun. Marami ba kayo o ikaw lang?
Ako lang po, ano lang naman po eh, unawa lang naman yung inaano ko sa kanya kasi nga.
Pero ikaw yung nagrereklamo, ikaw yung illegal.
Opo, pero ano naman po kasi, hindi niya naman po kasi sakop yun eh. Q C na po ako, Manila siya eh.
Ha?
Pero magkatapat kayo.
Magkatapat kasi po boundary po yung place namin.
Oh!